Mag-uumpisa ang pelikula sa isang binatang sundalo na si Logan. Habang nagpapahinga may napansin siyang isang bagay na kumikinang kaya nagpasya ito na lapitan upang tingnan. Nang makuha niya ito ay isa palang larawan ng isang magandang babae. Dito ay naisip niya na baka pagmamayari ito ng isa sa kanyang mga kasamahan. Nang mailagay na niya sa kanyang bulsa ang larawan, isang bomba ang sumabog malapit sa kanila kaya nawalan ito ng malay. Nang magising siya, sinabi sa kanya na namatay lahat sa pagsabog ang kanyang mga kasamahan. Napagtanto niya na kung hindi niya pinuntahan ang larawan ay kasama sana siya sa mga namatay. Kinalaunan ay pinagtanong niya ang nagmamayari ng larawan na iyon ngunit hindi niya ito nakita kaya itinago na lang niya. Lumipas ang 8 buwan habang patungo sila sa kanilang huling mission. Naikwento ni Logan sa kanyang bagong kasama kung paano niya nakuha ang larawan. Dito ay sinabi sa kanya ng kanyang kasamahan na wag niya itatapon ang larawan dahil swerte ito sa kanya. Sinabi naman ni Logan na kung makakauwi pa siya ng buhay ay hahanapin niya ang babaeng nasa larawan para magpasalamat. Maya-maya ay biglang tinamaan ng bomba ang kanilang sinasakyan. Naubos na naman ang kanyang mga kasamahan maliban sa kanya. Nang makarecover siya, naisip niya na baka pinoprotektahan talaga siya ng babaeng nasa larawan. Pagkatapos ng kanyang serbisyo sa pagiging sundalo, umuwi siya sa kanyang kapatid upang magsimula ng bagong buhay. Dahil sa mga nangyari sa kanya, naging mahirap para sa kanya ang mamuhay ng normal. Madalas na itong nagugulat at hindi mawala sa kanyang isipan ang magulong mundo ng labanan. Dahil dito ay nag-alala ang kanyang kapatid tungkol sa kalagayan niya. Sinabihan siya nito na puntahan ang dating mga kasamahan sa sundalo para malibang siya. Naiiyak na sinabi ni Logan sa kanyang kapatid na namatay lahat sa labanan ang kanyang mga kasamahan. Kinagabihan naisipan niyang hanapin ang babae sa larawan para magpasalamat ng personal. Matapos ang mahabang paghahanap, may isang lalaki ang nakapagsabi sa kanya kung saan niya makikita ang babae. Dali-dali siyang nagpunta sa nasabing lugar ng lalaki at sa wakas ay natagpuan niya ang babae sa larawan. Nagpakilala ang babae sa kanya sa pangalan Beth. Dahil sa alindog na taglay ni Beth, natahimik na lang si Logan at hindi na niya nasabi kung bakit siya nagpunta doon. Napagkamalan tuloy siya ni Beth na naghahanap lang siya ng trabaho. Habang nag-uusap sila, sinabi ni Logan na dati siyang sundalo. Saglit na natahimik si Beth na para bang may bigla itong naalala. Nag-inala din siya sa pagkatao ni Logan matapos sabihin nito na bumiyahe pa siya ng napakalayo para lang maghanap ng trabaho. Nang matapos ang kanilang usapan, pinuntahan ni Beth ang kanyang lola na si Ellie para sabihan ito na paalisin si Logan dahil wala siya umanong tiwala sa pagkatao nito. Kahit na sinabihan na siya ni Beth ay tinanggap pa rin ni Ellie si Logan sa trabaho dahil pakiramdam niya ay mabuti itong tao. Kinabukasan nagsimula na ng trabaho si Logan at madali niyang natutunan ang mga trabaho doon. Kahit yung mga ibang gamit na nakatambak na ay napapa-under niya.
Habang nakatingin ang maglola kay Logan, sinabi ni Ellie na buti ay tinanggap niya si Logan sa trabaho. Ngunit sinabi ni Beth na kailangan pa rin nilang mag-ingat dahil hindi pa nila lubusan kilala ang binata. Napansin din ni Beth na madalas siya tignan ni Logan. Dahil dito ay lalo siya naghinala sa pagkatao ng binata. Lumipas ang mga ilan araw, naging malapit si Logan at ang anak ni Beth. Madalas itong nakikipaglaro at nakikipagkwentuhan sa kanya. Dahil malapit si Logan sa anak ni Beth, unti-unting nahuhulog ang kalooban ni Mama Beth kay Logan. Noong gabing yun magtatapat na sana si Logan kung ano ang totoong dahilan kung bakit siya nandun. Ngunit natahimik na naman siya at hindi niya alam kung paano ito sasabihin kay Beth. Kinabukasan nagpunta si Beth sa libingan ng mga sundalo kasama ang kanyang lola. Nang makauwi sila sa kanilang bahay, bigla na lang nagwala si Beth at galit na galit ito. Nakita lahat ito ni Logan kaya nagmamadali siyang nilapitan si Beth para pagaanan ang pakiramdam nito. Pagkatapos ng nangyari, ikinwento ni Beth na dati rin sundalo ang nakababata niyang kapatid. Sinabi ni Beth na mahigit isang taon na nang mabalitaan nila na namatay ito sa isang labanan. Ngunit hindi sinabi sa kanila kung paano namatay ang kanyang kapatid at nabalitaan din niya sa kanilang lugar na ang mismong nakapatay sa kanya ay isa rin kasamahan sa sundalo. Dagdag pa ni Beth na malapit sila ng kanyang kapatid kaya sa tuwing naaalala niya ito ay lagi siyang nasasaktan. Dito ay niyakap ni Logan si Beth para mabawasan ang nararamdaman nitong kalungkutan. Kinalaunan ay lalo pa naging malapit si Logan sa pamilya ni Beth. Sa sumunod na araw dumating ang dating asawa ni Beth na si Rex. Sinundo ni Rex ang kanilang anak upang manood ng baseball match. Nang makauwi ang mag-ama, agad napansin ni Beth na may sugat ang kanyang anak. Subalit binaliwala lang ito ni Rex. Kaya agad kinompronte ni Beth ang dating asawa kaya nag-away ang dalawa at nagsigawan. Nang makita ito ni Logan ay sinabihan niya si Rex na bitawan ang kamay ni Beth. Kaya umalis na lang ang basagulerong si Rex. Pagkatapos ay tinanong ni Logan kung bakit mayabang ang pakikitungo sa kanya ng dati niyang asawa. Sinabi ni Beth na isang mataas na pulis si Rex sa kanilang lugar at pwede nitong gamitin ang kanyang kapangyarihan sa trabaho para makuha ang kanilang anak. Kaya dahil doon ay hinahayaan na lang niya ang mga ginagawa sa kanila ni Rex at ang mahalaga lang sa kanya ay makasama niya ang kanyang anak. Dahil sa mga narinig ni Logan ay nasaktan ito at pakiramdam niya ay wala siyang halaga sa pamilya ni Beth. Bago umuwi si Logan, sinabi niya kay Beth na concern lang naman siya sa kalagayan nilang mag-ina at hindi niya intensyon manghimasok sa kanilang problema. Nang makalabas ng bahay si Logan, naisip niya na mali ang kanyang nagawa. Kaya tumatakbo itong lumabas at sinigawan si Logan para hayain kumain sa labas. Kinagabihan ay kumain silang dalawa sa isang restaurant, nagkwentuhan sila hanggang sa mag-init ang kanilang mga katawan. Pagkatapos kumain nagpunta sila sa bahay ni Logan upang mapagsaluan nila ang gabing malamig at mailabas ang nag-iinit nilang katawan. Subalit nang mag-uumpisa na sana sila ay may biglang dumating na pulis at sinabihan niya si Beth na kailangan na nitong umuwi.
Kaya wala itong nagawa kundi sundin ang pulis at iniwan niyang nag-iisa si Logan. Sa mga sumunod na araw habang nagtatrabaho si Logan, tinitignan ito ni Beth na para bang nag-i-imagine matapos makita ang mga matitigas na muscle ni Logan. Bigla naman nagsalita si Lola Ellie at sinabi na baka maubos ang sabon dahil sa sobrang tagal maghugas ng plato ni Beth. Noong gabi din na iyon ay hindi na nakatiis si Logan at pinuntahan niya si Beth. At dito na nga nagsimula ang matagal na nilang ninanais at paulit-ulit sinakyan ni Beth si Logan na para bang nakasakay sa kabayo. Kinabukasan sa kaarawan ng anak ni Beth, napansin ni Rex ang mga kakaibang tingin ni Logan sa kanyang dating asawa. Dahil dito agad niya kinompronte si Beth at tinakot niya ito na kung hindi niya iiwan si Logan ay kukunin niya ang kanilang anak. Naisip ni Beth na kaya itong gawin ni Rex, labag man sa kanyang kalooban ay napilitan siyang makipaghiwalay kay Logan. Matapos tapusin ni Beth ang kanilang relasyon, tahimik itong umalis at hindi na nakipagtalo pa. Kinagabihan tinanong siya ng kanyang lola kung habang buhay na lang ba siyang magiging sunod-sunoran sa kanyang dating asawa. Dito ay napag-isip-isip niya ang mga sinabi sa kanya ng kanyang lola at panahon na siguro para ipaglaban ang mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Kinabukasan pinuntahan niya si Rex sa kanyang bahay at sinabihan niya ito na huwag siya makikialam sa buhay niya. Sinabi pa niya dito na kung gusto niya makuha ang anak nila ay maglaban na lang sila sa loob ng korte. Nang matapos niya konprontahin si Rex, sinugod naman niya si Logan sa kanyang bahay habang naliligo ito. At doon ay muli na naman uminit ang eksena, walang humpay niyang inararo si Beth habang nakatayo sila. Habang masaya sila na sinusulit ang gabi, nasa labas naman si Rex at halatang nagseselos. Sa mga sumunod na araw habang nasa simbahan sila, nalaman ni Rex na taga malayong lugar pa pala si Logan. Kilala pala ni Rex ang lalaki na napagtanungan ni Logan. Sinabi ng lalaki ang tungkol sa larawan ni Beth na ipinakita sa kanya ni Logan. Matapos malaman ni Rex ang tungkol kay Logan, nakaisip ito ng plano. Pinasok ni Rex ang bahay ni Logan para kunin ang larawan ni Beth. Pagkatapos ay ipinakita ito kay Beth. Nang makita ito ni Beth, nagulat siya at naalala na ito ang larawan na ibinigay niya sa kanyang kapatid bago ito lumaban sa gera. Sinabi pa ni Rex na baka dahil nagpunta si Logan sa kanilang lugar para pagbayaran ang nagawa nitong kasalanan sa kanyang kapatid. Gustong palabasin ni Rex na totoo ang mga nabalitaan ni Beth na kapwa sundalo ang nakapatay sa kanyang kapatid. Nang makaalis si Rex, labis ang galit ni Beth sa kanyang mga nalaman. Kaya noong dumating si Logan sa kanilang bahay ay agad niya itong kinonpronta at galit na nagtanong kung saan niya nakuha ang larawan na iyon. Dahil doon ay sinabi na ni Logan ang totoong dahilan kung bakit siya nandoon. Sinabi niya na napulot niya ang larawan habang nasa gera siya, pakiramdam niya ay lagi siya pinoprotektahan nito kaya pinangako niya sa kanyang sarili na kapag nabuhay pa siya hahanapin niya ang may-ari ng larawan upang magpasalamat dito. Sa kabila ng mga sinabi ni Logan ay hindi pa rin naniwala si Beth sa kanya at sinabihan niya ito na umalis na sa kanila. Habang nag-uusap sila ay palihim pala silang pinapakinggan ng bata.
Nang papaalis na si Logan ay tinawag siya ng bata at ibinigay sa kanya ang isang libro. Habang nag-aayos siya ng mga gamit naisipan niyang tignan ang libro at dito ay nakita niya ang larawan ng kapatid ni Beth na inilagay ng bata sa libro. Habang pinagmamasdan ni Logan ang larawan agad niya itong nakilala dahil nandun din siya sa parehong lugar bago ito bawian ng buhay. Bago tuluyan umalis sa lugar naisipan nito na puntahan muna si Beth para sabihin sa kanya kung paano namatay ang kanyang kapatid. Sa ibang eksena nakikiusap si Rex na makipagbalikan sa kanya si Beth. Subalit hindi pumayag si Beth at nagalit ito. Tinakot na naman niya si Beth na kukuhanin na niya ang kanilang anak. Narinig ng bata ang mga sinabi ng kanyang ama sa sobrang takot na maiwalay ito sa kanyang ina nagtatakbo ito palabas ng bahay. Sa kakatakbo ng bata napunta siya sa delikadong tulay. Habang nagmamadali si Rex para puntahan ang bata ay biglang bumigay ang kabilang tali ng tulay. Nakakapit naman ang bata ngunit tuluyan nang nawasak ang tulay. Agad naman tumalon sa rumaragasang ilog si Rex para mailigtas ang kanyang anak. Nang makuha ni Rex ang bata ay naipit naman ang kanyang binti sa ilalim ng ilog. Sakto naman na dumating si Logan para tulungan sila agad na tumalon sa ilog para kunin ang bata pagkatapos ay dinala niya ito sa kanyang ina. Subalit nabagsakan ng tree house si Rex at agad niya itong kinasawi. Matapos ang mga nangyari ipinaliwanag ni Logan kung paano namatay sa gera ang kapatid ni Beth. Sinabi niya dito na inambush ng mga kalaban ang kanyang kapatid at marami sa kanila ang mga nasugatan. Ngunit hindi nagdalawang isip ang kanyang kapatid na tulungan ang kanyang mga kasamahan kahit ang kapalit pa nito ay ang kanyang sariling buhay. Sinabi pa ni Logan na hindi niya makakalimutan ang ginawang kabayanihan ng kanyang kapatid. Nang matapos daw ang matinding labanan ay doon niya nakita ang larawan ni Beth. Matapos niya maikwento ang buong katotohanan kay Beth ay umalis na ito. Habang naglalakad palayo si Logan ay bigla siyang hinabol ni Beth at niyakap niya ito. At dito na po nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan nyo ay baka pwede makahingi ng like and share kahit yun lang sapat na.